Babalik ang King of Shooting. Dito. Papalaban si Tatay Jun. Anong lugar to kuya? Baryo ng? Ayun. Bulaon to, Bulaon. Tatlo. Tatlo, tatlo lang yan. Tatlo, tatlo lang yan, Tito. Race 2 lang yan, race 2. Ayan, dito tayo sa Bulaon. Grabe. Race 2 lang yan, race 2 lang yan, Tito. Ha? Ha? Wala daw habulan daw, wala pa rin habulan? Wala pa, wala. Oh, kahit sino manalo sa inyo, walang habulan. Grabe. Grabe ka tay. Nangyari sa tira mo. Yan. Nipitik-pitik lang ni tatay. Oh. 800 lang to, race 2, 800. Medyo mababa lang basta. Ayan. Ayan, mga player dito. Wow. Buti na lang. Counted. Good job, boss. Basta hindi tumama ng board. Grabe ka. Grabe. Teka lang, teka lang, tay. Malambot, malambot daw bola mo. Malambot daw yung bola mo. Yan na lang, yan na lang bola mo. Sige. Ayan. Walang habulan niya, walang habulan. Pinalitan yung bola. Eh, malambot daw yung bola eh. Grabe yung kamay. Ayaw ng malambot na bola ng bata. Grabe, tibay. Tibay talaga.
Na, sumabit. Walang habulan niya, walang habulan. Yon. Isa. Dalawa. For the win. 1-0, 1-0, 1-0, 1-0. Race to lang to, race to. Wala. Sablay na. Parehas. Walang habulan yan, ha? Isa. Dalawa. Tatlo. Grabe yung kamay. Nako po, ayan na yung sinasabi ko. Pilay niya. Sinasabi ko may pilay yung kamay. Hee! Yan ang sinasabi ko. Pilay ng kamay niya. Kulang, oh. 1-0 na, bearing na si tatay. Ba, papagat. Kakagatin ka niya ni tatay. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Kakagatin ka niyan. Ayan na. Ayan na. Pilay niya, sumasakit yung kamay niya. Ayun. Grabe. <laughs> Yeah.
Ayan.
Patay ang aso.
Grabe tira yung matanda. Ah, sablay. Ha? Grabe. Hindi straight yan. Grabe tira. Yun na. Bibigay na sa'yo yung 800 for the win. Nice. Grabe. Tibay mo, tay. <laughs>